Hello guys, uh, dito ako sa ano, tabi ng ilog ng Marikina River. Uh, malapit nang matapos yung paggawa ng dike dito. At uh, nilinisan talaga nila dahil uh, maulan-ulan na. <clears throat> Gumaganda na yung ano dito, view. Luminis na siya. <clears throat> Pasyal-pasyal muna tayo guys dahil uh, ngayon parang walang init. <clears throat> Hindi lumalabas yung init dahil mga, eh, mga ano, ulap. Kaya pasyal ako dito. <clears throat> Ito yung ano guys, daanan ng tubig talaga dito sa Marikina. Kaya lagi ditong binabaha. Yun, uh, gumaganda na dito. Inaayos yung mga kan, nilinisan nila at uh, inalis yung mga lupa doon sa gitna. <clears throat> Tag-ulan na naman guys, uh, hindi naman malayo to na ano, bahay na naman tong area na to. Pero mas maganda ngayon dahil uh, ano, inalisan ng ano nila yung lupa sa gitna. Ito, ito tinambak nila dito. Ito. May portion dito na ano, sementado na rin. Noon guys dito napaka ano dito, ah, maraming damo, kahoy ito sa mga gilid na to. Mula nang tinarbaho ng gobyerno, inayos, ginawa ng dike yun. Taniman to ng mga gulay dito noon. Ngayon nga mayroon pa dyan sa baba kasi yung mga taong walang-wala talaga, uh, walang pagkakitaan ito. Magtanim-tanim sila ng mga kangkong dito para may benta nila pag ano na, pwede nang paharvestin. Malaki rin tulong sa kanila to dahil uh, ano rin, mahal na rin yung mga gulay ngayon. Uh, at yung mga walang-wala rin na, na-prepare din pag ano, bili dahil yan lang makayanan. Kaya pagkakataon pa rin ng mga iba dito na walang mga trabaho na nagtatanim habang hindi pa sila pinapalis. <clears throat> Tuloy-tuloy pa rin yung trabaho ng ano dito. Katulad ng guys, oh, ay kumukuha ng ano, yan oh. Kasi kung wala talagang trabaho trabaho, nakakapira sila dito. Kawawa rin pag ano, bumaha na. Kasi naanod yung tanom nila, tanim nila. Naalis. Dito kami lagi guys, yung pares ko dito noon. Lagi kami dito kami bumibili ng mga gulay noon. Dahil marami ito, itong area na to dito. Papunta doon sa malayo. Puro to taniman. So, ngayon naayos na dahil uh, dahil sa experience ng baha dito. Lagi dinadaikan. Tapos yun, inaano na talaga nila, ayos na. <clears throat> Ngayon sa kabila, nagawa na naman nila ng ano, tulay, lagusan ng tubig. <clears throat> So hindi pa nga tapos, so, ano pa nila, inaanohan pa nila, inayos. Tuloy-tuloy pa rin yung trabaho nila dito. Hanggang doon to guys sa dulo. Naayos nila. Malaki-laki na rin ang ginugugol ng gobyerno dito para maayos to.
Ito guys, oh, may mga kamuting kahoy dito. Hindi matagal, uh, papakinabangan na nila ito. Yung mga ano dito, kung wala talagang kita, eh, nagtatanim dito sa gilid habang hindi pa sila pinalis. Ito, inano pa nila, mga puro mga bato. Punta pa tayo doon sa likod. Tuloy pa rin yung trabaho dito guys. Ano, hindi magtagal to, matatapos na to. Maging jogging lanes na to ito dito. At gaganda na to. Puro na ganito. Eh ngayon, ano pa, baka mga next year, tapos na to dito. Malaking pakinabang to dahil yung baha hindi na makaakyat sa mga kabahayan. Alis na na yung ano. Lagi ako dito, dito katulad ganito ka medyo linis-linis na. Noong una, puro to ano, kahuyan, mga taniman, sagingan, mga gulayan. Ito ngayon wala na dahil uh, tinatrabaho na nga. Doon sa kabila, oh, ganda na rin. Punta na yan doon sa likod. Punta ang Gran Villas. Noong una guys, uh, yung baba, may tulay dyan sa baba. Yung pinakaunang tulay, wala pa yung sa taas.
Pero ngayon tinrabaho na to, inayos na to. Ah, giniba na dahil nakakabara ng tubig, kaya yung tubig ah, pumupunta sa mga kabahayan dahil uh, babara dahil sa tulay. Ngayon wala na ito. Yan na lang tulay na bago. Nung Ondoy, halos maabot yan. Mga isang dangkal na siguro sa ano, papunta ng ano, flooring. Yung daming tao, ang daming naka ano dyan, akyat sa tulay nung panahon na yon. Eh kung inabot yon, marami sigurong ah, yung ano, nadisgrasya dahil ah, baha. Yung mga bata, may mga sakyanan. Kaya sinisikap ng bayan to ng Marikina na ayusin talaga. Para <clears throat> hindi na bahain, hindi na pupunta yung baha, baha man, hindi na pupunta dun sa ano, sa kabahayan. Kasi noon, kaunting ulan lang, ah, babaha na. Maganda to pagkatapos dahil ganito to pagkatapos. Ano na to? Pasyalan, parang pasyalan na wala namang dadaan na mga sakyanan dito. Ito, ito, stay dito. Nakabukas yan. Yan banda. Daanan. O yan guys, oh, may mga may tao doon na yan. Ang wala mga trabaho talagang tatanim talaga dito. Dito. Ang dagdag ng gastusin. Hirap ng panahon. Nung una kasi guys, wala pa to dito. Itong dike na to. Kaya madaling pumunta sa kabayan. Hanggang dyan lang yung ano sa baba, oh, yung flooring ng ano, papuntang bayan. Mababa lang yan. Mula pa yung dike. Kaya pag ulan konti, akyat na doon. Baha na. <laughs> Abutin na yung mga bahay na walang second floor. Kawawa. <clears throat> Ito nilinisan talaga. Ito, parang tinambak na. Galing yan sa gitna. Tuloy-tuloy pa rin yung ano nila. Re, uh, pag hakot ng lupa. Papuntang sa taas, tabi, tabi nila. Eh, wala akong magawa guys. Uh, kaya pumunta ako dito kasi walang init. Kasi pag mainit to, hindi kaya. May ulap eh. Tsaka mahangin dito guys. Kaya ako pumunta dahil uh, maulap-ulap na yung panahon na to. Hindi mainit. Pasyal-pasyal lang guys. Uh, wala namang ginagawa. Yan ang Barangay Tumana guys sa kabila. Yan ang tinamaan ng baha. Talaga ng Ondoy. Halos walang bahay dyan nakikita, no? Ayan, nilalamon ng tubig. Ngayon, matataas na yung mga bahay dyan. Kasi na nila yung ano, baha ng Ondoy. Napakataas. Kaya nagsitaasan yung mga bahay dyan. <clears throat> Okay guys, thank you, thank you very much. Uh, hanggang dito lang muna. Uh, at hanggang sa susunod na vlog guys. Thank you, thank you very much.